Mga huli. Nakita na naman natin guys si Daragang Magayon. Walang kupas na gayon. Maski dahil na magpa-parlor. Ilang years na yan di nagpapaparlor pero magayon pa din. Yan ang totoong gayon. Natural. Walang halong kemikal. Yan ang totoong magayon. Walang halong chemical pere, di ba? Di nagpaparlor eh. Umiikot lang tayo sa paa niya eh. Sa bagay, lahat naman dito paa niya eh, hanggang doon sa may ano eh, sa may pier ng Legazpi. Paa niya lang din yan eh. Pag tiningnan mo sa ano, mapa. Ganda. Yan ang natural na gayon. Walang plastic-plastic. Walang plastic surgery. Yung flood control dito, di pa nga tapos. May mga giba na naman. Ayan guys, natakpan na si Magayon. Oh. Camalig Bypass. Ayan guys. Yan si Daragang Magayon. Bilad dito sa may harapan ni Daragang Magayon. Sarap magbilad dito guys. Ayan. Sige guys, good morning po sa lahat.